Ah, sarap.
Mga idol, namimiss nyo rin ba ang ganitong buhay sa probinsya? Magluto at kumain sa umagahan ng mga pagkain na paborito nating mga Pilipino? Tara po mga idol, samahan niyo po ako at ipagluluto ko po kayo ng mga pagkain na madalas nating iulam lalo na sa probinsya. At ito na nga po mga idol, nandito nga po ako sa aming probinsya, ang magandang probinsya ng Masbate. Una po ay kukuha muna tayo nitong ating mga fresh at masarap na okra na siyang lulutuin natin mamaya. At sumunod naman po mga idol ay kumuha na rin ako nitong pinakamasustansyang gulay, ang malunggay. Sinamahan ko na rin ng paborito natin, ang talbos ng kamote. At hindi ko rin po kinalimutan itong pampaanghang ng sausawan, itong siling labuyo. At sumunod naman po ay nagkuha na rin ako ng mga tanim ko na talong at sinamahan ko na rin nitong mga siling haba na siyang gagamitin natin maya sa pagluluto. At siyempre mga idol, kumuha na rin ako nitong ating mga fresh na itlog dito din po sa aking farm. At siyempre, ito ang paborito nating lahat, ang pritong itlog. At kung nakasubaybay ka pa rin po sa aking video ngayon, ay iniimbitahan ko po kayo mga idol na i-follow nyo po ang aking page na Boss Ampel Vlogs. Huwag din pong kalimutan na i-share ito sa inyong mga kamag-anak, kakilala, para marami pong makapanood sa video na ito. At sumunod naman po ay ang mga nakuha natin na gulay ay lahat po ay aking hinugasan bago natin ito lutuin. At pagkatapos ko naman po na maghugas ng mga gulay na ating inihanda, siyempre naghiwa na rin ako nitong sibuyas. Pansahog natin ito mamaya mga idol sa ating pritong itlog. Siyempre hindi rin mawawala itong ating kamatis. Naghiwa na rin po ako para mamaya sa lulutuin natin na soup. Kayo po mga idol, ganito rin po ba ang ginagawa nyo sa inyong mga probinsya? Lagi din po ba kayo nagluluto ng mga ganitong klase ng mga gulay at iba pang mga ulam pang umagahan? At pagkatapos ko nga po mga idol na maghiwa nitong ating mga rekadong pansahog sa ating lulutuin, sumunod naman po ay nag-crack na ako ng egg at siyempre magluluto tayo ngayon ng binatin na itlog. At sumunod nilagyan ko na ito ng asin at hinalo-halo at ito ang lulutuin natin ngayon. At pagkatapos ko nga po na ma-mix yung itlog at malagyan ng mga rekado, ay sumunod naman po ay naghiwa na rin ako ng talong at ito din mamaya ay lulutuin natin. Siyempre mga idol, hindi mawawala yung ating pampabango, ang bawang. At pagkatapos ko naman po na maghiwa ng bawang, ay sumunod naman, nagkuha na ako ng mantika at agad na tayo magpiprito ng tinatawag sa atin na sunny side up na itlog. Kayo po mga idol, paborito nyo rin ba ang mag-ulam ng pritong itlog sa umagahan?
O mas bet nyo po yung itlog na binati? Comment down below po mga idol. At ito na nga po mga idol, tapos na ako magprito ng sunny side up. Ang isusunod naman po natin, itong itlog na binati. Siyempre, isa rin ito sa paborito natin ng mga Pilipino. Napakasarap dito mga idol, lalong-lalo na po pag iulam nyo ito sa umagahan. At sumunod naman po mga idol ay itong talong na siyang di rin mawawala sa ating hapagkainan. Napakasarap nito mga idol, lalong-lalo na kung ito'y prinito. At siyempre, isinunod ko na rin itong paborito din po ng lahat, ang talbos. Pampagana ito mga idol sa pagkain at isasawsaw natin ito mamaya sa bagoong. At sumunod man po mga idol ay nagprito na rin po ako nitong tuyo na pusit na sa bango pa lang ay nakakatakam talaga at mamimiss mo talaga na kumain ng umagahan. At ang isusunod naman po natin mga idol, itong napakasarap natin na corned beef na paborito rin natin na ulam sa umagahan. Siyempre, mag-shoutout muna tayo sa ilan po sa aking mga followers na sina Edmundo Eugenio, O F W from Saudi, Sheila Garbo from Kalungbang Placer Masbate, Veronica Lupuot from Singapore, Gina Lynn Aboy from Kuwait, Mark Arks from Bohol, Anisita Ramirez from Cebu, Edita Redman from Florida, U S A, Dali Montano from Taguig, at kay Mariel Regalado from Mindanao. Maraming maraming salamat po mga idol. Matapos ko nga po na maluto itong masarap na longganisa, ay isusunod naman po natin ang paggawa ng soup. Itlog pa rin nga po mga idol ang isa sa sangkap na gagawin natin ngayon na soup. Siyempre mga idol, hinding hindi mawawala ang sinangag po na bahaw na kanin na kukumplito sa ating umagahan. Kayo po mga idol, paborito nyo rin ba ang bahaw na sinangag kainin sa umagahan? Comment po kayo kung taga saang lugar po kayo para alam ko po kung hanggang saan nakarating ang video na ito. Huwag din pong kalimutan na i-share ito sa inyong mga kamag-anak, kakilala, kaibigan, para marami pong makapanood sa video na ito. At pagkatapos ko nga po mga idol na magsangag ng bahaw na kanin, ay isusunod naman po natin itong ating sabaw at siyempre itlog na fresh ang gagamitin natin ngayon. Lagyan lang ito natin ng dahon ng sibuyas, siyempre yung kamatis para mas lalong sumarap itong sabaw natin sa ating umagahan. Sinamahan ko na rin po nitong napakamasustansya ang malunggay. At ito na nga po mga idol, ay matapos kong maluto lahat, ay maya-maya po ay kakain na tayo. Tara po mga idol, samahan niyo ako at ilalagay na natin itong ating mga paboritong ulam sa umagahan. Fresh from the farm na pritong talong at okra at napakasarap na longganisa. Swak talaga ito ngayong umagahan. At sumunod naman po mga idol, ay ilalagay na po natin itong sunny side up na itlog. Siyempre napakasarap nito. Samahan pa nitong napakasarap din na hinog na mangga pang dessert.
At sabaw, hinog na saging, napakasarap talaga mga idol gawing kape itong ating tinatawag sa amin na aros at ito ang iinumin natin mga yon. Bigas na tinuto nga po ito mga idol at ito ang madalas gawing kape sa probinsya. At ang pinakadabist po sa lahat mga idol, itong ginamos na maanghang, perfect ito pang ulam sa umagahan. At ito na nga po mga idol, pagkatapos ko nga na maluto itong ating mga ulam, ay ready to eat na po itong ating umagahan ngayon. Tara po mga idol, kain na po tayo. Pero bago yan, mananalangin muna tayo bago tayo magsimulang kumain. At ito na nga po mga idol, ay unang tinikman ko po ay ang napakasarap na kape na tinatawag sa amin na aros. At sumunod naman ay kumain ako nitong tuyo na pusit. At napakasarap nito mga idol dahil napakaanghang po ng ating suka na sawsawan. At sumunod naman po mga idol na aking tinikman itong ating pritong talong at okra at isinawsaw natin ito sa ginamos. Napakasarap talaga mga idol at samahan pa nitong ating nakakatakam na longganisa. Swak na swak talaga ito at mabubusog talaga tayo ngayon mga idol sa ating umagahan. At bago nga po magtapos ang video na ito mga idol, ay gusto ko na magpasalamat sa lahat po ng mga nag-like at nag-comment. Ito nga po sila, sina Dennis Calderon, Jojo Alejandro, Nancy Larom, Meiji Jimenez, Nani Tabon at Louie Ramos. Maraming salamat po sa inyong mga idol. At patuloy pa rin po ko mga idol sa pagkain nitong ating umagahan. Siyempre mga idol, hindi hindi mawawala ang maghigop nitong mainit na sabaw na nilagyan natin ng itlog. Siyempre, nag-dessert na rin ako mga idol, ang hinog at masarap na mangga. Swak na swak talaga ito para mabusog tayo sa ating umagahan. Naghigop na rin ako nitong ating masarap na kape. Mga idol, kung hindi pa po kayo nakapalo sa aking page, ay ipalo nyo po ang aking page na Boss Ampel Vlogs.
Busog na busog mga idol.
Maraming salamat po mga idol.
Thank you for watching.